Hi guys! Welcome back to our YouTube channel! So this is me, Quenniemae, and iyon na nga guys. Sabi ko sa inyo ng next vlog, ay next video ko guys, na ipapakita ko si baby sa inyo kasi tulog pa siya and papakita ko na nagising na na baby face reveal. Ito, ito na siya guys. One, two, three, go! And gising na siya guys. And ito siya. Baby! Ano baby ko? Ishi? Ha? Ikaw ay tulog na, Anina. Ay, ano? Matitig ikaw, Amila? Ha? Hi! Tangga. <laughs> Bibe! Ano ga? Ikaw ay tulog na. Kanina. Ay, siya. Diyan muna ikaw, ah. Wag ikaw cry. Eh, dyan nga guys, siya na pala si Baby John sa di tayo for baby face reveal ko na ng isang araw. And ngayon nagising na siya.
Okay.
And dito na pala mag-e-end ang video ko.
Hindi mo na matutulog eh. Baby, magata.
And abang-abang lang sa next video ko.
Oh, buhatin mo. Oh, buhatin mo.
Bye-bye! Mwah.